Narito ang panalangin sa Birheng Fatima. Mahal na Birhen ng Fatima, kami nagpupugay sa iyo bilang reyna ng mundo at ina ng lahat ng tao. Kami nagpapasalamat sa iyo sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Inaalay namin sa iyo ang aming mga puso, ang aming mga isip, at ang aming mga kaluluwa. Kami nagpapakumbaba at nagpapasakop sa iyo bilang aming ina at reyna. Tulungan mo kaming maging matapat sa aming pananampalataya at gabayan mo kami sa aming paglalakbay patungo sa kaharian ng iyong anak, si Jesus. Hinihiling namin ang iyong patnubay at proteksyon.
Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pananatiling tapat sa aming mga pangako at tungkulin bilang mga anak ng Diyos.
Hinihiling din namin ang iyong panalangin para sa kapayapaan ng mundo at para sa kaligtasan ng lahat ng tao mula sa lahat ng uri ng kasamaan at ang kaligtasan at kapayapaan. Amen.